Hello mga ka-super kasari, kanegosyante! Happy Saturday! Duty na naman ang Madam Negosyante. Kape tayo. Ang cute ng aking glass cup. May cover, kaya pag may nabili, hindi malalangawan. Diba? O, may stirrer pa. Inom-inom lang. Yes, sana all, madam. Cover natin. Lagay natin dito sa gilid. O, kasi may binabili. Ganun. At syempre, yung ating coffee ay yung ating favorite na kape macchiato ng Luxlin. Kasi nga, low calorie. Pang maintenance ko na ito. At syempre, papartira natin ng gulay-gulay. Healthy eating ang Madam Negosyante. Opo, kasi nga, mahirap magkasakit. Kailangan natin ng low calorie lang para iwas diabetes, diba? At syempre, healthy-healthy yan, pampaboost ng energy at yung ating coffee. O, diba? Aha. O, yung tatlo na to. O, ang morning breakfast na Madam Negosyante. Ganun. O, kasi ang hirap magkasakit. Alam nyo ba? Na may masakit ang mga tao dito. Si Indoy, forever na yung sakit niya. O, sabi ko nga, magkain-kain naman ng healthy, healthyhan, alagaan ng sarili, tulungan ng sarili sa sakit. E kaso, iniinda ang sakit. Hindi ka gagaling kung iindahin mo yung sakit mo. Kailangan labanan ang sakit. Si Ate Jam ngayon ay may ubo at lagnat. Uso ata ngayon. O kasi ang daming bumibili ng gamot. Uso talaga ang lagnat. Wala siyang sipon pero may ubo siya. Alam ko may plema siya. Mamaya nga ay magpapacheck up kami sa kanyang pecha. So, yun talagang mahirap sa buhay natin, no? Kung mayroon man akong stress sa buhay, no, yun yung kalusugan ng pamilya. Kasi lagi natin dinadasal na sana good health lang tayo palagi kasi ang hirap talaga pag may sakit. Pag may sakit tayo, hindi tayo makakakilos, hindi tayo makakapaghanap buhay. May mobili. So, coffee ulit tayo. Open natin yung cover. Stir, stir. <laughs> Nabili ko pala to sa TikTok shop. Sa TikTok shop, oo. Sa TikTok. So, kung gusto niyo bumili, nasa showcase ko lang to sa aking TikTok account. Oo, check it out nyo naman yung aking TikTok, mga ka-super. At syempre, ito mabibili nyo to. Naka-payday sale pa din to ngayon. November 16, 10% discount sa Rosejam online shop. Okay, Doki? So, ayun na nga. Kailangan talaga tulungan natin yung ating sarili, maiwas sa sakit, lalong-lalo na ako kasi hindi talaga ako pwede magkasakit kasi ako lang yung ano dito sa <laughs> bahay. Kumbaga pag ako may sakit, wala mangyayari. Ganun. Kaya hindi ako pwede magkasakit. Kaya, kailangan natin mabuhay at maghanap buhay. So, yun lang, mga ka-share. At mabuhay tayong lahat. Stay good health ka, super. Alagaan ng sarili.
Oh, masyado nakatulog kasi nga may sakit si Ate Jam. Siyempre, pag may sakit ang anak mo, hindi ka makatulog, hipo ka ng hipo, painom ng gamot, diba? Magtitigas pa ng mga ulo. <laughs> Ang sakit na lang head mo, ah, nakaka-stress, no? Ayaw uminom ng tubig, ayaw kumain, ayaw uminom ng gamot. Lalo si Ate Jam ayaw niya nung tablet, kaya sisirop pa rin. Nakakaloka. Tapos dagdagan pa ni Endoy na ayaw din umano sa sarili niya. Sabi ko nga, kahit sa sarili na lang niya, intindihin niya. Kahit hindi na, yung ako, hindi ko na naman kailangan pag-intindi. Sarili na lang niya kasi nga, ako, hahanap buhay ako, gumagawa ko ng pera, so hindi ko na sila maasikaso. Sabi ko nga sa kanila, yung mga sarili nyo na lang, intindihin nyo at alagaan nyo kasi mahirap magkasakit. Eh ako nga, syempre, love, self-love na nga lang, di ba? Kasi huwag tayong umasa sa ibang mag-alaga sa atin kasi hindi natin makukuha yun. Kaya alagaan ang sarili, mahalin ang sarili. Okay, dokie? So, yun lang. Thank you for watching. Happy Saturday, happy selling. Coffee, coffee. Coffee na lang natin yung ating mga stress sa buhay. Okay? Importante, buhay. Okay? At huwag natin indahin ang mga stress. Nakakasira yan ng ating mental health. O, inhale, exhale. Uminom ng stress tab. <laughs> Stress tab, baka naman. At syempre, uminom ng mga nakakaboost ng energy, tsaka yung mga nakaka-blooming kahit kunting tulog lang. Tulad nito, meron din tayong mga juices na kahit kunting tulog lang, eh, nakakaano sa atin, oo, nakakatulong sa ating araw-araw na pamumuhay. Okay, dokie? Bye-bye. Wait lang. God bless us all. Mayroon na naman tayong bagong kalaban, mga ka-super, Alfamart. Dito sa Kalapit Subdivision. Dito kasi yung pinakatalipapa namin. Katabi ng subdivision namin. Dito talaga yung pinakamaraming mga bilihan. Yan. May bagong bukas na Alfamart. Before all day doon, nag-close na. Pumalit ito si Alfamart. Ayan. Diba? Babawasan na tayo ng customer. Pero okay lang. Ganun talaga. That's life. At ito na nga. Ang gastos talaga magkasakit. Galing lang namin dun sa OPD. Na-check up ko si Jam Jam at Jam Jam. So, dumaan ako dito sa Puregold. Sa Puregold. Ayan, sa Puregold. Bili ng gamot. Ang mahal ng antibiotic. Ayun si Ate Jam sa car. Painumin ko muna. Takit, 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 takit. Sarap. Ano mo ng water?
Pagkabalik ko nga sa Rosia Mini Mart ay tindera agad ang Madam Negosyante. Kasi naman, may paparating na bagyo, tatamaan daw ang Cavite area, kaya naman nagpanic buying ang aking mga tumers. Nagbilihan ng mga bigas, mantika, itlog, noodles at kung ano-ano pa.
Opo, at marami din nagpapa-GCash cash in ngayon kasi nga Saturday at saka payday. Sana all na lang talaga. Ito nga at tayo ay solo tendera dahil nga ang ating Super Indoy ay nanonood ng TV at kinakaya natin maya-maya ang mga tumers na dating at nagsasabay-sabay pa paminsan ang GCash at grocery at pagsandok ng bigas talaga naman ikot na naman ang puwet ni Madam Negosyante. Pila-pila ang mga tumers. Kayo mga ka-super, kumusta naman dyan sa lugar nyo? Maulan na ba? Malakas na ba ang hangin? May bagyo na ba? Dito sa amin, so far so good, wala pa namang ulan. Pero maghanda na daw. Laging nagme-message alert ang cellphone na paparating na daw ang bagyong Pepito. Pinapanalangin ko nga na hindi tumuloy, lumihis ng landas at wag naman. Ito na nga at marami nagbibilihan ng bigas, tigli 5 kilo, 3 kilo, mga pansit canton. Sabi ko, ano to, panic buying na ba ito? Siguro nga kasi, nagbabadya ang malakas na ulan, ayaw nila magutuman. Buti na lang talaga, merong Rosejam Mini Mart dito sa loob ng aming subdivision at handang magserbisyo, umulan man bumagyo. Kaya naman, pasok lang mga suki! O siya, tinda-tinda muna ang Madam Negosyante. Tendera pa rin kahit maraming isipin at bayarin at alalahanin. Ganon talaga ang buhay, hindi pwedeng tumigil, kailangan magpatuloy. Let's go sa go, sana'y okay kayo sa alright dahil ako ay okay naman din sa alright. Huwag na lang natin isipin ang mga problema sa buhay. Hayaan na lang natin silang lumipas. Okidoki. So thank you for watching. Sana safe tayong lahat. Mag-iingat tayo sa bagyong paparating. At stay beautiful kahit haggardness na ang beauty ng mga negosyante. Ang importante, may pera, may benta, may kita. Yun naman ang pinaka-importante sa lahat. Thank you for watching. God bless us all. No hate. Love, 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 love. God bless. Mabuhay.